Alright. Good morning, good morning mga idol. So, nagbabalik tayo dito sa ating Lalamove serye. So, kumusta ang lahat? Sana okay kayo mga idol. So, may pick up na nga pala tayo mga idol dito sa ano, Antipolo. So, malapit na tayo, five hundred meters na lang. Papuntang ano to mga idol? Papuntang Angono Rizal.
Oo, mga bata, nagtatalunan na.
So, di sana ako babiyahe ngayon kaso ano naman gagawin eh. Sayang yung araw. So, samahan nyo ko mga idol. Uh, episode episode eight na nga pala tayo mga idol. So, sana di kayo magsawang suportahan ako dito sa ating ano, Lalamove serye hanggang sa kaduluduluhan mga idol. So, nagpapasalamat ako sa inyong lahat sa suporta. So, one minute na lang. Ano kaya itong pipick upin natin dito? Para maliit lang mga idol, no? Para masabayan ulit natin. Kasi pag malalaki yung pangarga, lugi eh. Hindi mo masabayan eh. So, kahit malaki mga idol, depende pa rin sa usapan nyo ng ano, client, customer. Yung iba kasi nag, kahit malaki, nag, nagdadagdag naman sila eh. So, tingnan natin to. Dito na tayo mga idol. So, yung mga idol, pick up na natin. Sabi ko nga, sa, sana, ano, sana maliit lang no, mga idol. Grabe, napakalaki. Napakalaki mga idol. Sulit yung pangarga natin ngayon. Kaya nga pala nito mga idol is ano, one hundred twenty-four. So, bigyan tayo na sir ng ano, one fifty. twenty-six yung tip. So, sa tingin nyo mga idol, pwede na no.
So balik ko na lang kayo mga idol mamaya pag nakakuha tayo ng ano, kasabay nito. So yun mga idol, may nakuha na tayong ano, may nakuha na tayong double book. Ah, Angono din to mga idol, kaso problema, bubble wrap siya. Wala kasi nakanote na ano eh, bubble wrap eh. So titignan natin to mga idol kung kaya ko isakay. Kasi gawa nung may, may sakay na tayo, napakalaki din tong isa eh. So tatry ko mga idol kung kaya ko isakay, kukunin natin. Pero pag di natin kaya isakay, so kakancel na lang natin mga idol. So tara, punta na natin. So dito lang din sa pinag-pick upan natin kanina. Kanina ko pa ito nakikita eh. Kaya pala walang kumukuha kasi bubble wrap pala siya. Tapos abono daw. Abono daw, tapos wala naman nakalag, wala naman nakanote na ano, na abono. Tapos wala din nakanote na bubble wrap yung ano, pipick upin. Nada, nadali tayo mga idol ha, nadaya tayo dito ha. So tatry natin kung kaya natin ikarga. Kasi may, may ad naman daw to. Susubukan natin kung kaya pa sa motor natin. Pero kung hindi naman kaya, di huwag natin pilitin mga idol. Marami pa naman booking dyan eh. So nagustuhan ko lang kasi dito kasi ano lang eh, Angono lang din to eh. Saka magkalapit lang yung ano, drop off niya. Kaya kinuha ko to. Makakalis tayo sa ano, gas. Napakahirap din kasi kumuha ng kasabay sa puntang ano eh. Kung sa puntang Angono, puro taliwas yung ano eh, booking eh. Puro norte yung lumalabas sa ano, app. So try natin to kung ano. So, dito na tayo mga idol. Tawagan natin. So yun mga idol. So pick up na natin yung ano. Grabe. Naglalakihan yung mga ano natin, idol ngayon, karga. Sus. Magaan lang siya mga idol, malaki lang. Pero magaan siya. Napaka lang, napakalaki lang niya. Pero okay lang. Ah, may plus naman dito eh. So, titingnan natin. So, gusto na tayo mga idol. Diretso na natin to. So, balik ko na lang kayo mamaya pag nandun na tayo sa ano, drop off.
Alright mga idol, dito na tayo sa ating drop off. Tawagan lang natin yung ano, yung katanggap nito mga idol. Okay, update. Hello sir, lalamove po. Sir, andito na ako sa may ano, sa may Galvez.
Ah, dito po ako sa ano, tabi ng tindahan, yung malaking bahay. Saglit lang po, lalabas ako.
Sige po. Alright. Yun na sir.
Kano po? Yeah.
Yun na sir. Check ko muna. one two two lang sir. Yeah. Yeah. Thank you po. Yung mga sir yung ano, tali.
Hilahin lang po ba?
Okay, oh, na sir. Malambot lang naman yun. Yeah. Ano sir, salamat. May ano yan sir, may tip na kasama? Uh, ayun mga idol, na-drop na natin. Proceed tayo mga idol sa ano, sa next drop off natin. So yun mga idol. Bigyan tayo na sir ng ano, one fifty. So valid din sa dalawang booking, kumita tayo ng ano, kumita tayo ng three hundred pesos. So proceed tayo sa ano, sa pangalawang drop off natin. So ano na lang po mga idol, three, three kilometers na lang. Papunta dun sa second drop off natin. So tarahin natin ito mga idol. So yun mga idol, malapit na tayo. one minute na lang.
Hello, ma'am.
Hello.
Sir, lalamove, sir.
Ah, saan ka na banda?
Dito na ako sir sa may, ano, sa may Karaig, Karaig Residence.
Hello.
Hello po, hello po.
Ah, saan ka na banda?
Sa may ano sir, sa may Karaig, Karaig Residence. Karaig Residence po.
Dito ka sa anong compound na?
Opo sir, nakapasok na po ako eh.
Dito ka sa may uh, bandang Rough Road. Nasa bandang looban ka, uh, ano ka ba? Sa may bungad ka pala?
Hindi sir, sa looban na po ako eh.
Ah, baka lumagpas ka na dito sa may, dito may kulay red na apartment.
Kulay red na apartment.
Ay, ito, ito, ito.
Ayun pala. Yun pala si sir. Angela Store. Dalawa sir, sa may, kay Karaig dyan yung, oh, oh, yung gate dyan.
Ito ka na rin pala. <laughs> Karaig pala yung isa. Hindi ko rin pa matanda na.
<laughs>
Wala ko malayo.
Sir, ah, hindi mabigat mo eh.
Yeah.
Thank you po.
Ah, sige, sige.
Sir, may daan ba dito palabas?
Kararating mo lang din. Oo, oh, mas malapit yan. Doon ka ba inikot sa ano?
Ah, sige. Dito po ako doon.
<laughs> Mas malapit yan.
<laughs> Ah, sige po, salamat. So yun mga idol, na-drop na natin. So, siyempre, picturean mo muna. So, update ko na kayo mga idol pag ano, nakakuha tayo ng pabalik ng Marikina. So, kakain muna siguro ako kasi alas onse trenta na rin eh. So, kain muna tayo. Bago tayo mag-proceed sa third booking. So, update na lang mga idol. So, yun mga idol, may nakuha na tayong ano, third booking. Grabe, ang tagal natin naghintay mga idol. Time check, alauna na. Grabe. Puntang Antipolo to mga idol. Halos dalawang oras na naghintay dun ah. Kasi alas onse tayo tumigil eh. Grabe ang tumal dito sa ano mga idol, sa Angono. Madalang yung ano, nagbubok. So ngayon. So, balik ko na kayo mga idol kung andun na tayo sa ano, pick up point.
So na-pick up na natin yung ano mga idol, yung ating third booking. Hindi, napakalawak talaga ng ano, ng Angono mga idol. Oh. Daming palaisdaan pala dito. Sarap ng hangin mga idol. Napakalawak pa talaga ng Angono. Probinsya, probinsya pa mga idol. So update ko na kayo mga idol pag nakakuha tayo ng kasabay nito. Papuntang Antipolo din o kaya Marikina. So yun mga idol, may nakuha na tayong ano, fourth booking natin. Papuntang Antipolo din to mga idol. Galing Angono din. So nine hundred fifty meters lang. Let's go! So, piyesa daw to ng motor mga idol. Hindi ko lang alam kung anong klaseng piyesa. So titignan natin. Pag kaya, go! Hindi kaya, pass. So, malapit na tayo mga idol. seven hundred meters na lang.
Antipolo ba yan?
Tara. So diretso tayo mga idol. Double book na tayo. Laglag ko yung cellphone ko. So tara mga idol. Diretso na to mga idol. So samahan nyo ako. Enjoy the last ride.
So yun mga idol, drop na natin yung ano, third booking natin. Dito malapit sa Robinson. So proceed tayo mga idol sa ano, sa ating uh, fourth booking. So one point seven kilometer na lang galing dito sa ano, pinag-drop pa natin ng third booking natin. So let's go! Ayun mga idol, dito na tayo sa ating drop off. First ata. Sari-sari store. Sari-sari store daw eh. So saan kayo itong sari-sari store nito? Bago natin mga idol. Hindi ko makita yung sari-sari store nila eh.
Pipip, yung gulong namin. Basta.
So yun mga idol, na-drop na natin yung ano, ating fourth booking. So ang tagal naman. Bigyan tayo ng one fifty. Yung fare niya is one eighteen lang dapat. So ginawa ni ma'am na ano, one fifty. So yun mga idol, ah, uh, na-drop na rin naman natin, saka hapon na. So malapit na rin naman tayo sa bahay. So nag-decide ako mga idol na sa ibang araw naman natin pagpatuloy yung ating ano, Lalamove serye. Hindi na ako kumuha ng booking kasi baka mapalayo tayo eh. So lalabas na yung commander natin mamaya. So alas singko magsusundo pa kasi tayo eh. Kaya sa mga susunod naman na araw mga idol. So nais ko magpasalamat sa mga walang sawang sumusuporta sa ating YouTube channel mga idol. So maraming maraming salamat. Sana Patuloy niyong suportahan tong ating YouTube channel hanggang sa lumaki tayo mga idol. Hanggang sa ano mga idol, hanggang sa huli. Sana samahan niyo ako mga idol. Sana hindi kayo magsawa. So paano mga idol, dito ko na puputulin tong ating ano, dito ko na muna puputulin tong ating Lalamove series. So hanggang sa muli mga idol, maraming salamat. Peace.